Ayan guys, magandang hapon. Ayan, maulang hapon guys. Ayan, maghapon na umulan. Kawawa naman natin mga kambing kasi kahit naulan ay tuloy pa rin ang kanyang pagkain. Ngayon guys, pupuntahan natin at nagtatali ang aking asawa ng mga kambing ngayon sa kulungan kasi nga po lumalabas pa rin sila, ay basang-basa na guys ang ating mga alagang kambing. Ngayon po is pinupunasan isa-isa or lahat ng kambing po kasi naligo talaga sila sa ulan. Ngayon po pinupunasan ng aking asawa ang mga kambing kasi basang-basa sila ng ulan. Ayan o, sobrang lakas ng ulan guys at maghapong umuulan. Ayan. At tayo talagang be careful. Careful lang tayo guys kasi sobrang putik ng daan. Ayan. Medyo madulas ang dadaanan natin kaya dahan-dahan tayo. At baka tayo madulas. Oh my God. Madulas. Iya. Oh my God, basang-basa si Christopher. Ayan. Ang ating basang-basa ang ating mga kambing. Oo nga, basang-basa. Oh. Alin? Ha? Last na yan? Yan, ang nagsiligo sila sa ulan. Ayan, talagang no choice sila, nabasa sila ng ulan. Ayan, napunasan na to. Mag-ina. Basa sila ng ulan. Ayan. Hapon na. Ayan. Thank God at wala naman yan. Pagpag siya na eh, si anak ni Goldie yung. Kailangan punasan para hindi sila magkasakit. Ayan po guys, ayan. Pasilip sa ating mga alaga na kahit basa is, ayan po, tuloy pa rin. Oh, basa ang ating mga kambing. Ayan, see you and thank you so much guys. Thank you so much. Ayan, sa panonood. Thank you, thank you. Bye-bye. See you sa next vlog.